Tingnan nyo guys. Aga ko pa pinuntahan yung mga garden ko. Ayan. Ay, naglilinis ako kay marami na ang hilamon. Tapos tinalian ko. Tinalian ko. Tingnan nyo. Linisan ko yung mga puno. Ayan. Buhay na yung mga sibuyas dahon ko. Saka yung kamote ko. Kalabasa. Marami na ulit ng hilamon. Oh, lilinisan ko pa rin yan. Hmm. Nagpatulong ako sa kanya para makagawa ako ulit ng plat para taniman. Tingnan nyo guys. Yung mga alugbati ko, dalawang plat pa lang. Pidada. Pidada. Tapos, gabi na ininchik. Yung sa gilid na yan. Mga kamuti yan. Thank you for watching guys.